Yung kabila.
Hindi ka magmemedyas?
Hindi na lang. Tama na yun.
Eh, uh, lalakad tayo.
Paglakas, pag-akyat naman doon, uhubarin din. Uhubarin din niya yan eh.
Lalakad. Hindi ka mag-shoe, mag, mag, ano? Okay, sige na. Ganyan lang. Tara daw.
Nasaan? Nasaan ang stand?
Maglalakad lang tayo, ha? Para ma-exercise ka. Ha? Oh, wait lang.
Dito muna. Ay, sus, bata ka, oh.
Eh, pumasok siya sa school. Maglakad lang kami para ma-exercise ang kanyang mga paa. Dito na. Naglakad siya. Gusto ko siyang paglakarin. Kasi para ma-exercise ang mga paa.
Mga punta.
Oy, oy, tatay!
Pumasok ka?
<laughs> Oy, sabi niya. Hi! Oh, ayan si Chuchay. Oh, ayan yung aso ko. Ang dali. Ayan, oh. Oh, ha? Alam niya, mama, ha? Oh. Ate. Ate. Ate, asan Chacha? So, wiwi na, dali. Oh. Mm, no, nagwiwi ka dyan. Oh, dali, bilis. Wiwi, ah, ate. Dito na, halika. Hmm, uwi na. Maliligo, ah, Choy. Shh, dito, Choy. Shh. <laughs> <laughs> Ate, asan Chacha? Ba't nakalabas ka? Ha? Shh, Joy! Ba't nakalabas ka? Ha? Dito na! Pasok! <laughs>
Hello, G.
Mm, pati si Choy Choy. Oh, ayan. Mm.
Ano na?
<laughs> Chacha!
Nasaan na yung pangako mo?
Oh, ah, Chacha!
Ha?
Chacha!
Uy, nasaan na yung pangako mo?
Pasok!
Nasaan na?
Cha!
Yung star. Nasaan na yung star? Oy, ang galing naman. <laughs> Ang galing ng bebe ko, ah.
Ayan, dali.
Tingin nga. Ang pa yung star, oh.
Pabilisin mo.
Ah, isa. Isa man. Ganun, ganun, ganun eh. Oh, dapat eh.
Ang galing, may star siya. Oh, oh kakain na daw siya, fish.
Star, oh, fish. Kakain ka.
<laughs>
Oh, magpalit ka na. Basa, uh, basa na yung ano.
Magpalit na. Bukas naman. Papa, hindi, hindi kami pala papasok bukas kasi nga magre-renew kami ng kanyang I D.
Anong isda? Yung favorite ko ng isda niya? Ayusin mo muna.
Oh, yan na, naghubad na siya.
Tanggalin mo yung ano.
Oh.
Tanggalin mo rito. Ayan o. Tanggalin. Uy. Itabi ha.
Hala, hindi ganyan ang pag-ano ng sapatos.
Itabi sapatos ha.
Itabi ah. Oh, nagkalat ng mga damit niya.
Itabi mo, nagkalat oh.
Hindi siya marunong talaga.
Ligpitin mo yung palda mo. Yung sapatos, saan ilalagay? Saan ilalagay yung sapatos? Please.
Akyat na, magbihis sa taas. I D, an, uh, yung I D mo dito sa bag ilagay. I D, dito ilagay.
Doon, sa taas mo yan. Sa taas mo ilagay. Yung sapatos doon.
Kumain siya agahan, di ba hindi?
Oh, kumain.
O, umag, uma, kumain ka pala agahan eh. Di, hindi na, mamaya na ulit.
Nakuha rin yung cellphone natin. Aray ko. Nakuha mo yung cellphone mo.
I D mo tanggalin mo, ilagay mo sa loob ng bag. Ay, hindi cellphone agad-agad. Kaming dalawa lang magtanghalian. Tulog si Janela galing uh, school. Ulam namin, ginisang um, repolyo. Ginisang repolyo, ulam. Mm. Papasok si Mister ng alas dos. Kaya maaga ang tanghalian namin. Mag-manicure ako mamaya. Alauna. Habang nakasara ang tindahan.
Ayan. Ginisa, ang sahog niya ay isang pork chop, isang buong repolyo. Ayos na yan. Napagod siguro si Janela sa paglalakad niya, pero kagabi ko lang siya sa tulog. Natulog siya mga alauna na ng madaling araw. Kailangan gisingin siya ng kusang gumising pala. Kumusa siyang gumising ng alas sais. Di ba nakita nyo? Kani, nung nag-live ako, ano, alas sais nagising siya. Wala pang alas sais. No? Magigising siya hapon na yun. Tanghali naman, so iiwan ko siya. May pedicure at manicure ako ngayon. Patingin, ginagawa mo. Uy, huwag mong sulatan lahat, anak yan. Wow, nanonood. Tapos, tingnan yung drawing mo. Sino yan dinodrawing mo? Daming tao. Hmm, tao yan? Ano yan? Ang daming tao. Sino yung mga yan? Sino yung mga yan?
Ano nani?
Na?
Ano nani?
Sino yan mga yan?
Lele.
Sinong drawing mo? Ano?
Lele.
Bibili ng?
Ano?
Nanonood oh. Oh. Hello ka mo ah. <laughs> Hello ka mo. Hello po. Hello. <laughs>
Apa apa?
Papa? Saan si Papa? Wala si Papa? Saan siya po? Saan siya?
Papa.
Wala? Saan si Papa? Love you. Mm. Ano yan? Mga drawing na yan. Grabe. Violet. Mm.
Ay, sos ni ma'am.
Mm.
Ay, mimi ko.
Ha?
Ay, mimi.
Anong mimim? Tubig.
Sabihin, maraming salamat po sa mga sponsor po ng aking mga notebook, kamo, at saka crayons, at saka papel.
Hmm.
Oh, yan.
Asas
Thank you so much po. Kamo ah.
Sus.
Sos. Mm.
Sanya
Yan, dyan siya nakaupo.
Ah.
Yan, dyan lang. Oh. Kukolor lang siya pag wala siyang pasok. Nagko-color, pero, pero yung ano sa school, color mo yon, pinapatapos ni teacher.
Ayaw ko.
No?
Ko sa'yo.
No, ayoko. Tapusin mo yan, ha? Puro ka tao-tao. Lahat yan, draw-drawingan mo yung papel. Ito wala ka nang gagamitan sa school.
Sista.
Wala kang gagamitin sa school.
Sista.
Ay.
Wow,